Hello, what's up po mga kabakyard? Welcome back po kayo dito sa ating YouTube channel, ang One Backyard!
Like a Hellcat.
And for today's vlog mga kabakyard, usapang breeding tayo mga kabakyard. Dahil itong mga isi-share ko ngayon sa inyo, hindi ito yung usual na nakakaugalian ko. Yung usual na ginagawa ko dito sa ating manukan, especially breeding mga kabakyard. Dahil ito sa natutunan ko doon syempre sa seminar ni Attorney Ryan Abrenica. So, ito yung pagkakaintindi ko dun sa ano niya. So hindi naman detail by detail yung ano ko, yung pwede kong masabi dito. About lang dun sa ano, sa pagkakaintindi ko dun sa topic niya. Yung breeding mga kabakyard, lalong-lalo na yung mga nakakaranas mga kabakyard ng mas marami yung quantity ng babae kesa dun sa mga lalaki na napoproduce mga kabakyard. Kagaya ko mga kabakyard, ako ranas na ranas ko yan <laughs> mga kabakyard. So, di ba, kada papakita ko sa inyo yung mga sisiw natin, sobrang dami ng quantity ng babae kesa sa quantity ng lalaki. So, sayang yung ano eh, sayang yung pagpo-produce natin, sayang yung panahon, yung araw, kasi sana mas marami tayong nare-raise na lalaki compare sa babae kung tama lang yung breeding na na-apply po natin. Yun pala, hindi ka baka basta din talaga ang breeding mga kabakyard. So, ang ano talaga, ang pagmamanok is continuous learning lang talaga. Huwag mong sasabihin na marunong ka na dahil wala nang challenge na mangyayari sa pagmamanok mo kung hindi mo mararanasan yung mga ganong ano sistema. So, about dun sa sinasabi ko mga kabakyard na paano ba mapapalabas lalo yung mas maraming quantity ng lalaki sa quantity ng babae. About lang dun sa sinabi ni Sir Attorney Ryan Abrenica na kailangan pala mga kabakyard, after natin na, ito sa ano mga kabakyard, sa flock mating at saka sa battery cage. So, parehas naman tayo nagaganon. May flock mating tayo, may battery cage tayo. Yun nga lang mga kabakyard, mas marami yung battery cage po natin. Kasi nga syempre hindi magkaka-bloodlines yung ano natin, yung mga binibreed po natin dito. Ang kailangan po pala mga kabakyard, kung tayo ay nakapag-mate na ng 1 week hanggang pinaka-max na eh, pinakamarami na yung 2 weeks na halos araw-araw nating pinapaupo yung babae dun sa mga broodcock natin. After pala nun, yung the following week na susunod, 1, 2, 3, or kahit gaano katagal ikaw magme-mate, 1 to 2 days na lang po pala mga kabakyard yung susunod na mating. Dahil sabi ni Attorney Ryan Abrenica, ang sperm nung lalaki na yung broodcock natin sa loob ng katawan nung babae, eh, hindi ka baka basta nalulusaw. Nakastay pero hindi siya namamatay. Ando dun pa rin sa katawan ng mga brood hens po natin. Kaya pala mga kabakyard, ang nangyayari eh mas nabubugbog po pala ng kaasawa. So salin ng salin ng sperm ng broodcock natin. Kaya mas ano po, ang paliwanag niya eh, kaya mas lalong dumadami yung babae dahil nabubugbog na nga sa kaasawa. Imbis na yung napuproduce na natin pala na one week na sunod-sunod, eh halos marami na yung lalaki. Mas nagiging ano pa pala mga kabakyard, mas nagiging babae pa pala kapag nabubugbog na ng kapapaasawa, yung araw-araw pa rin na ginagawa. So ganun ako mga kabakyard eh. Para bang ano, all breedings kailangan yung isang batch sa umaga, yung isang batch sa hapon. So ganun yung naging practice ko. Kaya <laughs> tignan nyo, mas madami yung quantity ng babae natin na napoproduce. So ako mga kabakyard, naniniwala ako sa sinabi ni Attorney Ryan Abrenica dahil 2 times na yan na Breeder of the Year mga kabakyard. Hindi niya ma-achieve yung mga ganong ano, yung ganong ano man tawag doon, yung achievement kung hindi niya na napatunayan at hindi niya na subukan. Siyempre, kaya nga ano eh, idol nga yan eh. Kaya kahit medyo malayo yung ano, kahit medyo malayo yung naging seminar, at saka kahit shortened lang yun mga kabakyard, eh pinaglaanan ko ng panahon yun para maka-attend tayo. So mga kabakyard, ganun din dun daw sa ano, sa pag-flock mating tayo mga kabakyard. Kailangan lang daw pala yung broodcock natin eh hindi nakababad din po dun sa cage, dun sa mga pen na pinaglalagyan ng mga flock mating natin. Kailangan after 1 week, the following week, tatanggalin na rin po natin yung broodcock once na nakita na natin. So parang bibigyan na lang natin sila ng 1 to 2 days na ipapasok natin yung broodcock. Hindi na yung araw-araw nandoon, hindi na nakababad po yung broodcock natin doon dahil hindi naman natin nakikita kung nakakamate din talaga siya ng halos sa lahat ng mga inahin na kasama niya. Kaya kailangan mga kabakyard, eh monitor din talaga natin yung ano, yung breeding. Kaya ako, yun yung i-apply ko mga kabakyard magmula sa susunod na mga breeding natin.
So, punta tayo dito mga kabakyard sa ating mini ranging. So, ayan oh, ito haba niyan mga kabakyard oh. Ayan oh. Oh, ha? Mahaba yan mga kabakyard, halos tatlong pagitan ng tipis ang nilagyan natin. So, sacrifice tatlong tipi para magkaroon tayo ng ranging. At syempre, ma-maximize natin talaga dapat yung mga yan. So, disclaimer mga kabakyard ha, no animals were harmed, no chicks were harmed in this video ha. Pakita ko lang sa inyo kung gaano na sila kalalaki mga kabakyard. Ayan. Yung iba dyan, bali 2, 4, 6, 7 na lalaki. Tapos tatlo lang yung babae dyan na na-dispose na natin yung ibang babae kasi nga medyo mahihina na rin yung iba. Ayoko nung ano eh, yung magkakasakit pa sila dyan, eh magkakasama. Dispose na mga kabakyard. Eh, pero hindi ko rin naman yun ipaparapol sa inyo. Syempre, may nagkasakit yun. So, mas mabuting dispose na lang yun mga kabakyard. So, ito hindi pa rin naman mangyari yung next raffle natin dahil mga kabakyard, ano po, kokonti pa rin yung ano, yung hindi pa rin po umaabot tayo sa 5K subscriber mga kabakyard. Doon na nga lang sana eh, sa 5K subscribers na lang tayo. Tsaka tayo magpaparapol mga kabakyard. Yan, lumalaki na yan mga kabakyard oh. So, sana naman eh pakitulungan ulit ako, i-share natin yung video ko. Tapos ano natin, syempre, click the subscribe button, notification bell para updated sa mga video natin mga kabakyard. Yan mga kabakyard oh. So parang ano eh, parang ayaw niya na bang panoorin si One Backyard mga kabakyard na mag-vlog? <laughs> Kasi ano eh, parang kokonti na yung ano, nababawasan na yung mga views natin every video. Siguro ano, ayaw na nila ng <laughs> ayaw na nila ng content natin mga kabakyard na dito-dito lang tayo. So, gagawa tayo ng paraan mga kabakyard para makapunta tayo sa mga ibang manukan ulit. Ang sinishare ko naman sa inyo mga kabakyard yung ano natin eh, yung mga natututunan lang natin sa yung sa tagal na rin nating nagbi-breed. So yan mga kabakyard. Pakita ko lang rin sa inyo tong mga ating early bird. Yan oh, possible na dapat na naka-early cord na yan. So walo dapat yung early cording. May nangyari lang na isa dun sa Gilmore natin nung tinali ko dun sa dulo, eh medyo mainit. Nalapitan nung ating inahin na to. Hindi ko agad na ikulong. Nalapitan niya. So kiniliti niya hanggang sa nabilad mga kabakyard yun. Ano, yun yung nangyari. So nawala tuloy yung ating isang early bird ulit.
Pagkakamali natin yun. So, yun yung sinasabi kong continuous learning pa rin sa pagbe-breed mga kabakyard, sa pagmamanok. Hindi talagang masasabi nating magaling na tayo. Yung mga big time breeders nga eh, aminado sila sa sarili nila na continuous learning pa rin sila mga kabakyard. Kahit matagal na sila nagbe-breed. Ito mga kabakyard, apat na lalaki dito. So, pang local. Yung lima dun sa range, pang local din, early bird na meron dun at pasado pa rin siguro sa local yun. Ito pa isa po, so puro sa, para bali 10 yung ating ilo-local. At ito yun, nanay niya yan. No? Ayan, nanay ng puting yan. Yan. Ito nga pala mga kabakyard, disclaimer ulit. Pakita ko sa inyo mga kabakyard ulit yung ating mga bagong sisiw. Yan, mga pang national. So yung apat yan malalaki na dahil dito yan pinisa sa manukan natin. Ano yan, yung Black Macray lahi yan mga kabakyard. So yan oh. Ito syempre, dami na naman. I'm not expecting na marami ang lalaki dito <laughs> dahil same pa rin ng procedure na ginamit natin dito. Paasawa ng paasawa ng paasawa. Kaya ngayon, dun sa mga late born na binibreed natin, hindi na ganon. Minimal na lang ang pagpapamate. So ito yung ating ibang ano, early bird. So yan, dalawang Black Macray. Kapatid nitong, ito yung Gilmore na nasayang yung isa. Yung kinukwento ko sa inyo. So, ito yung gray, tapos ay ano, tatlong future brood hen. Yan, bali walo nga sana po yung pang early cord natin. So yun. And that's it mga kabakyard. And there you go po mga kabakyard. Yun, natapos na naman yung isa nating content. So sana kahit papaano may mga kabakyard, eh, may na-share ulit ako sa inyo about sa breeding. Dahil yun eh gagawin ko rin po ngayon mga kabakyard. Ginagawa ko na po ngayon yun yung natutunan natin kay Attorney Ryan Abrenica. At marami pa po tayong pwedeng i-share sa inyo na about sa ano mga kabakyard, sa naging topic at saka dito sa ano, yung ng laman nitong Techno Guide na to mga kabakyard. So ang dami nito. Ang dami nitong tawag dito. Ang dami nitong nilalaman about sa breeding, rearing at saka sa conditioning. So ito nga pala yung certificate natin mga kabakyard, oh. So meron tayong certificate na galing kay ano, Attorney Ryan Abrenica na Yan. Ng ano ba mga kabakyard, ng RA Superfly Masterclass. Yan. Oh. Kay Doc Nilo Magtibay, oh, mga kabakyard. Oh. Ito kay Attorney Ryan Abrenica. So yan ha, papa-frame natin yan mga kabakyard. Dahil marami po tayong natutunan doon sa seminar mga kabakyard. So ano yan, napakahalagang seminar nun mga kabakyard para sa katulad kong backyard breeder mga kabakyard. Syempre, ang daming ano dun eh, ang daming mga big time din dun mga kabakyard. Halos na kulang-kulang 500 yung umattend dun. Talagang all over the Philippines pumunta din dun mga kabakyard. Yung iba, ang dami. Visayas, may ano pa, may umattend dun mga kabakyard. Minsan may ano, mga north, hindi, mga basta madami <laughs> mga kabakyard eh. Kasi nga ang masterclass ni Attorney Ryan eh ay na ginaganap lagi sa Cebu mga kabakyard, sa farm niya. Syempre, ano yun, 24 hours yun, 12-12, bali 2 days yun mga kabakyard. So may ano yun, may tuition din dun. So kagaya nagkaroon dito sa Manila, nagkaroon ng shortened masterclass, hindi na natin pinalampas dahil achievement yun mga kabakyard. Talagang iba yun. So hanggang dito na lang mga kabakyard ha. Sana eh may natutunan nga po kayo dito sa maikli nating video na to. At sana po eh paki-subscribe po ulit tayo. Paki-subscribe, paki hit notification bell, at saka like, share, comment mga kabakyard. Para ano mga kabakyard, para ano tawag dito, matupad natin yung ano, yung pangalawang raffle natin mga kabakyard. So ano, malalaki na yan <laughs> mga kabakyard. Dapat nung maliliit pa lang eh. So ngayon malalaki na mga kabakyard ha. Pipiliin na natin talaga. So baka yung gray, yun, parapol ko yun, yung gray na early bird dun. Dahil siya lang yung nag-iisa na lang na gray dito mga kabakyard. So possible siya yung lalaki na maiparapol ko mga kabakyard. So hanggang dito lang mga kabakyard ha. Kita-kits sa next episode ng ating One Backyard. At ang laging paalala at laging sinasabi ng inyong kabakyard na always happy lang sa pag-breed at i-breed lang po natin yung kaya nating suportahan dahil sa sobrang mahal ng mga feeds, ng mga vitamins ng ating mga alaga, eh dapat breed wisely mga kabakyard. Hindi yung breed lang tayo ng breed. Bye! Have a nice day and God bless po.